In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nangangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa Ebanghelyo at sa unang pagbasa sa Galacia. Sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin si Marta at Maria bilang dalawang magkapatid na nagkaroon ng magkaibang paraan ng pagtanggap kay Jesus. Si Marta ay abala sa paghahanda at paglilingkod, samantalang si Maria ay naupo sa paanan ni Jesus upang makinig. Nang humingi ng tulong si Marta kay Jesus, sinabi ni Jesus na pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito ay hindi aalisin sa kanya. Bilang mga Romano Katoliko, ang mensaheng ito ay nagtuturo sa atin ng balanse sa ating buhay pananampalataya.
Mahalaga ang paglilingkod tulad ng ginawa ni Marta. Ngunit dapat ding bigyan ng halaga ang panahong tahimik at malalim na pakikipag-ugnayan kay Hesus, tulad ng ginawa ni Maria. Ang pagiging abala sa gawain para sa Panginoon ay mabuti. Ngunit kailangan natin maglaan ng oras sa pakikinig sa Kanya, sa panalangin at sa pagninilay. Ang relasyon natin sa Diyos ang siyang pangunahing kailangan sa ating buhay, higit pa sa ating mga aktibidad o gawain. Ito ay paanyaya rin sa atin na huwag tayong malunod sa mga alalahanin at mga obligasyon ng buhay at sikaping bigyan ng prioridad ang ating kaugnayan sa Diyos na siyang nagbibigay ng tunay na kapayapaan at lakas. Sa unang pagbasa, mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, isinasalaysay ni Pablo ang kanyang sariling karanasan ng pagbabago mula sa pagiging tagapag-usig ng mga Kristiyano. Siya'y tinawag ng Diyos upang ipahayag ang mabuting balita sa mga Hentil. Hindi ito sa pamamagitan ng tao, kundi sa pamamagitan ng pagpahayag ni Kristo. Bilang mga Romano Katoliko, ang pagbabago sa buhay ni San Pablo ay isang paalala ng kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Anuman ang ating nakaraan, ang Diyos ay may kakayahang baguhin ang ating buhay at bigyan tayo ng bagong misyon. Ang kwento ni San Pablo ay nagpapakita ng ating pananampalataya ay hindi base lamang sa tradisyon o mga tao, kundi sa personal na pakikipagtagpo sa Diyos. Tinatawag tayong lahat ng Diyos sa isang natatanging misyon at kailangan lamang natin buksan ang ating puso sa kanyang plano.
Ang mga pagbasa ngayon ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, maging bukas sa kanyang tawag, at bigyang halaga ang pakikig-ugnayan sa kanyang higit sa lahat ng bagay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!